Patuloy mong kalingain, pagpalain at bigyan ng kaganapan at katuparan ng kanyang mga pangarap.
Okay, oras natin four oh eight. four oh eight. Dito tayo ngayon nakapwesto sa likod mismo ng stage. Yan, stage yun. Hindi naman tayo ganong kita dito sa pwesto natin, kaya okay lang. Yan, tech booth natin is nandito. Then may gumapang lang na linya papunta sa akin. Line pala na gamit natin is three point five lang yan. Bale, spin-spin lang naman. Dadatingan na mga bisita natin. L E D wall at saka sound system natin ay kay N X Pro. Digital na mixer, tapos yung L E D wall yan. N X Pro din siya. Then controller ng ilaw, Mini Pearl five one two. Style subscope ang laman, Kevler. Ang kanilang gamit.